So, bale sa ngayon po, yung mga na-mention niyo po, ano, Sir Leo, itinuturing na po ba ito na crisis, yung mga nangyayari ngayon dyan po sa France? Like you mentioned po, ano, yung mga, yun nga, mabilis ang naging pagpapalit po ng Prime Minister. And despite that, eh, meron pa rin pong mga hindi sang-ayon po, sir.
Yes, oo. Crisis in a sense dun sa mga tao na nangangailangan talaga ng government services, lalong-lalo na yung kanilang mga insurance, no? Syempre yung mga pensyonado, ika nga, lalong-lalo na yung mga elderly, yung mga nakakatanda na tumatanggap ng mga insurance, no? So para sa kanila ito eh napakabigat na desisyon. Ayan. At hindi lang yan, mga kabombo, no? Isa pa sa problema ng France, kaya nila hinihigpitan din yung kanilang immigration law kasi dumadami yung mga immigrants dito. At alam natin, mga kabombo, na ang France ay isa sa mga pinakamaganda plano, lalong-lalo na sa tinatawag na health, kumbaga parang yung programang pangkalusugan, ayan, no, o yung tinatawag na Universal Care Health System. So isa ang France sa may pinakamagandang sistema. At dahil diyan, may mga ilang mga migrants, lalong-lalo na sa Africa, diyan sa atin sa Asia, no, ang bumubuhos dito sa France. At syempre, nauubusan ng pondo ang gobyerno dahil sa dumadaming mga migrants. Syempre dahil dito, mga kabombo, libre ang edukasyon. Ayan, so syempre dahil yung mga anak nila ay mag-aaral sa mga French schools at dahil diyan, syempre kailangan ng mas maraming budget. So dahil diyan ay nababawasan ng nababawasan ang pondo ng French government. So that's why hindi rin natin masisisi si former Prime Minister Bayrou kasi dun sa ginawa niyang pagbawas sa mga budget ng lalong-lalo sa health care system and at the same time ganun din sa mga ibang government services.
Okay po. So, sa kasalukuyan po, sir, ano yung pinakamasasabi nyo na, like you mentioned po, no, malayo naman na yung sitwasyon kumpara ng mga nakalipas na araw and kahapon, dun po sa sitwasyon sa ngayon. So, ano marahil po yung nakapagpa hupa po dun sa tension po, sir?
Okay, dito naman ang of course, dito pagkatapos ng protesta ay kumbaga wala na kagad, ayan, no. Although hindi natin alam, maybe in the coming days or in the coming weeks ay muli silang magkaroon ng mobilization kagaya ng nangyari nung yun nga 5 years ago about yellow vest protesters. Maaring ito yung gawin din nilang pattern of protest actions, no. So yun yung kailangan nating abangan din at kailangan tutukan, hindi lang para sa Sa ating, of course, para na rin sa security ng ating mga kabombo na nandito sa Paris.
Okay po. So, kayo po ba, Sir Leo, sa inyo po mismong lugar po dyan, ay malapit ba kayo, sir, doon sa mga sentro po ng mga isinasagawa pong protest or medyo malayo naman po kayo doon, sir?
Dito sa mismong lugar ko, Bombo Marian, ano, malayo kami doon sa pinangyarihan ng mga protesta. And in fact, kahapon, although nagkaroon ng minor disruption sa mga transportation services, lalong-lalo na yung train, pero yun nga, hindi masyadong naramdaman. At dito naman sa lugar ko mismo, ay hindi nagkaroon ng mga ganyang klaseng kilos protesta.
Okay po.